This is a big wake-up call. Uh, first, on premature campaigning, wala ba magagawa ang COMELEC to address this problem?
Ang problem po talaga namin, Madam Chair, legislation. It's really systemic.
Nung huling kampanya, it was widely reported that some candidates spend up to a billion pesos in their campaigns. Uh, how can we have fair elections if some candidates can spend that much money compared to others who do not have access to that kind of resources?
Sana po talaga batas.
Next point, pati nga ang party list po ngayon ay napasukan na ng mga kontraktor at uh, mga members ng mga political dynasty. Ano bang magagawa ang COMELEC o ito po ba ay problema na naman ng batas?
It uh, requires legislation. Sana po, i-define ng Kongreso ano ba talaga ang mga sectors.
Maraming salamat, uh, Chair. This is a big wake-up call for Congress and even I think for the people na hanggat hindi maayos natin yung legal framework, yung batas para sa eleksyon, yung bilyon-bilyon na budget na binibigay po ng uh, pamahalaan sa COMELEC ay magagamit yon para panatilihin ng isang hindi patas at hindi pantay na eleksyon.